Magandang hapon sa lahat. Noong nineteen thirty-one, sinalakay ng Hapon ang Manchuria. Ginamit ng mga Hapon ang Manchu na di umano'y nagnanais ng kalayaan mula sa mga Tsino upang mas mapabilis din ang pagkalap ng suporta sa gagawing pananakop. Nagtatag ang mga Hapones ng isang puppet government sa Manchuria at tinawag itong Manchukuo. Ang naging leader ng puppet government na ito ay si Puyi, ang huling emperador ng dinastiyang Qing ng China. Umapela naman ang China sa League of Nations dahil sa hindi nakatarungang ginawa ng Hapon. Pumanig sa China ang League of Nations at hindi kinilala ang Manchukuo bilang isang estado. Dahil ito, kumalas sa League of Nations ang Hapon noong nineteen thirty-three. Noong nineteen thirty-seven, ang hidwaan sa pagitan ng China at Hapon ay mas lalo pang umigting dahil sa isang insidenteng nagsimula sa hindi pagkakaunawaan sa tulay ng Marco Polo sa Beijing. Hindi pumayag ang mga Tsino na papasukin ang mga Hapones hanggang sa nagresulta ito ng pagsalakay ng mas malaking hukbo. Ayon sa ilang mga eksperto, ang insidenteng ito ang nagpasimula ng pangalawang Sino-Japanese War. Matapos masakop ang Shanghai, sunod namang sinalakay ng mga Hapones ang Nanking noong Disyembre thirteen, nineteen thirty-seven. Bukod pa ito sa ilang libong nahuli at ikinulong na sundalong Tsino, prisoners of war, na hinatulang na mamatay matapos bumagsak ang Nanking. Ang insidenteng ito ay isa sa mga itinuturing na pinakamalalalang krimen na nagawa. Noong nineteen thirty-eight, ipinanukala ng pamahalaang Hapones ang pagbuo ng isang New Order sa Silangang Asya na pinamamahalaan ng Imperyong Hapon. Kabilang sa bagong Silangang Asya ang Hapon, China at Manchukuo. Layunin umano ng bagong kaayusan na ito ang Number one, pagkakaroon ng permanenteng katatagan sa Silangang Asya. Number two, pagkakasundo magkakatabing bansa at internasyonal na hustisya para sa lahat. Number three, magkakasanib na puwersa laban sa komunismo. Number four, pagbubuo buo ng isang bagong kultura para sa rehiyon. Number five, pagtutulungang pang-ekonomiya. Number six, pangdaigdigang kapayapaan. Pagdating ng nineteen forty, ina, inanunsiyo ni Punong Ministro Arita Hachi Akiro na ang bagong kaayusang ito ay mas palalawigin at isasama na rin dito ang buong Timog Silangang Asya.
Na ang bagong
Ayon sa kanya, natural lamang na masasama-sama ang mga bansa sa rehiyon upang masiguro ang kani-kanilang pag-unlad at mapanatili ang kapayapaan sa Punong Ministro Silangang Asya.
sa Silangang Asya.
Binigyan ng pangalan ng bagong punong ministro, Matsuoka Yusuke, ang planong ito ng Imperyong Hapon, ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Simula noon, naging pangunahing layunin na ito ng Imperyong Hapon na makapagpatatag ng impluwensya sa buong Silangang Asya.
Go.
Pag-atake sa Pearl Harbor. Upang matupad ang mga layunin ng G A A C P S, kinakailangang patalsikin ng Hapon ang mga British, Olandes at Amerikano mula sa Silangang Asya. Bunsod na rin ng oil embargo o patigil sa kalakalan ng langis kontra sa Hapon ng United States. Noong Disyembre seven, nineteen forty-one, biglang inatake ng Hapon ang base militar ng United States sa Pearl Harbor sa Hawaii. Bah- bahagyang napilay nito ang hukbong pandagat ng United States of maraming tao ang namatay. Nang sumusunod na araw, nagdeklara ng digmaan ang Allied
Allied Powers.
Powers ng United States laban sa Imperyo ng Hapon, Britain, Canada, Netherlands, Australia at China. Sinu sinuportahan naman ng Axis Power ang ginawa ng Hapon at pormal na nagdeklara ng digmaan laban sa Estados Unidos makalipas ang apat na araw. Isang estratehiya umano ang pag-atake ng Hapon sa Pearl Harbor dahil mabibigyan sila ng sapat na oras upang ganap na salakayin ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Naging katwiran din ito ng United States para tuluyang sumali sa Ikalawang Pandigmaang Pandaigdig at wakasan ang polisiyang isolationist. Ang Imperyong Hapon sa Pilipinas. Ilang oras lamang ang nakalipas matapos salakayin ang Pearl Harbor. Ang Maynila naman ang sunod na sinalakay ng mga Hapones noong Disyembre eight, nineteen forty-one. Matapos ang pakikipaglaban ng pinagsamang puwersang Amerikano. Napilitang umatras ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa Bataan at is- Isla ng Corregidor. Idineklarang Open City ang Maynila upang maiwasan ang lubos na pagkasira nito noong Enero two, nineteen forty-two. Nagpatuloy naman ang depensa ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo hanggang Mayo sixteen, nineteen forty-two, hanggang sa tuluyan nang bumagsak ang Corregidor. Lahat ng mga nabihag na sundalo sa Bataan ay pinalakad ng mga Hapones papunta sa Capas, Tarlac, Death March. Ng pananakop, nag-imprenta ang mga Hapones ng mga perang papel, military notes, na may halagang one sentimo hanggang P H P twenty. Agad na ginamit ang perang ito pansirkulasyon sa lahat ng transaksyon at kalakal. Ipinaggabi-gabila rin ang ginawang pagkontrol ng mga Hapones upang mabawasan ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nagpatupad sila ng mga price ceiling sa mga pangunahing produktong binili.